Hi guys, good morning. Ngayon guys, maghihimay tayo ng malunggay kasi magluluto kami ng munggo. Munggo ang ulam namin para sa aming pananghalian mamaya. Ang malunggay ay isa sa paborito kong gulay. Madalas kaming magluto nito, guys. Nilalagyan namin ng malunggay ang isda at kung ano-ano pang pwedeng lagyan ng malunggay katulad ng munggo. Mahilig kasi talaga ako kumain ng malunggay. Ang malunggay ay maraming benepisyo para sa ating katawan. Lalo na tayong mga tumatanda na, kailangan nating kumain ng mga masustansyang pagkain. Tulad ng gulay, prutas, at kung ano pang masustansyang mga pagkain na may mga benepisyo sa ating katawan. Bata pa lamang ako guys, ay mahilig na talaga ako kumain ng gulay. Sa mga hindi pa alam kung ano ang siyentipikong pangalan at English ng malunggay. Ang siyentipikong pangalan para sa malunggay ay Moringa oleifera. Sa English, maaari mo itong tawagin bilang horseradish tree, <clears throat> bean oil tree, drumstick tree, or moringa lang. Sa mga nagtatanong naman, ano nga ba ang maitutulong ng malunggay sa ating katawan? Ano ang benepisyo nito? Ito yung malunggay guys, nakakatulong ang malunggay na labanan ang infeksyon dahil mayroon itong natural antibacterial na properties. Ang malunggay ay mahusay sa pinagmumulan ng phosphorus at calcium. Nakakatulong ito patibayin ang mga buto. Mahusay ito sa pagsulong ng pangkalahatang kalusugan dahil ito ay may antioxidants. At hindi lang iyan, nakakatulong sa paggamot ng diabetes, sakit ng ulo at tainga. Nakakatulong din ito sa mga nagpapasusong ina. Masisiguro ang kalusugan ng atay at kidney. Mabisang panlaban ng impeksyon. Protektado ang mga mata. Nakakapagpaganda ng buhok. O di ba guys, kasama pala ang ano doon, ang buhok natin. Pwede palang gumanda ang buhok natin pag tayo ay kumakain ng ganitong gulay. Nagpapaganda ng panunaw. Sa mga may konstipasyon guys, ito pala ang ano, dapat kainin ninyo guys, yung malunggay kasi nakakatulong siya sa pagtunaw ng ating mga kinakain. At ito pa guys, may phytochemical niacinamide na pumipigil sa pagdami ng cancer cells. At ito pa guys, ang malunggay pala ay 7 beses na mas mataas ang vitamin C kaysa orange. 3 beses na mas mataas ang potassium kaysa saging. 4 na beses na mas mataas ang vitamin A kaysa sa carrots. Di ba guys, matindi pala itong malunggay na ito. At 2 beses na mas mataas ang protein at 4 na beses naman na mas mataas ang calcium kaysa sa gatas. Hanggang dito na lamang ang video ko na ito. Sana kahit papano may natutunan kayo. Maraming salamat sa panonood. Follow for more guys. Thank you.